Jordan Stadium 90. Ayan o.
Jordan Stadium 90, size 7.5, women's uli. Paunahan, baka mapunta na to sa iba. Gandang kulay niya ito. Paborito to ng mga misis nyo. Ayan o. Ito yung pair na combination ng Jordan 1 tsaka Jordan 5. Kaya makikita nyo merong 5 dito tsaka 1. Combination to ng Jordan 1 tsaka Jordan 5. Yung Stadium 90. Tingnan natin yung mismong sapatos. Ooh! Ang ganda naman ng pagkagawa nito. Kulay pa lang oh. Paborito ng mga misis nyo. Ayan oh. Yung details para makita nyo. Isusum natin yan. Oh. Outsole. Yan, Jordan 5 yung outsole niya. Ito yung Jordan 1. Ito kasama pa sa Jordan 5 yung ganyang style. Siyempre, amoy check. Kaya PM nyo na ako sa may gusto. Huwag nyo nang patagalin to. Baka maunahan kayo. Alright? Okay, maraming salamat. At doon na nagtatapos yung ating unboxing. Sa mga susunod na unboxing, abangan nyo ako at please follow my Facebook page, The Goods.
All goods.
Bye-bye! Peace! Move to zero. I am from zero.